Yun. Good afternoon mga paps. Ngayong araw ay nandito na tayo sa Bongabong, pero wala pa tayo sa bayan mga paps. At ngayon ay pupunta tayo ng bayan ng Bongabong. Ito ang kanilang Ormeco, Bongabong. Medyo malapit din naman sa amin sa Gloria. Siyempre pasyalan din natin ang kanilang bayan mga paps. Medyo malapit na tayo sa triangle o sa tinatawag nilang BCCM. Hindi ko lang alam kung anong meaning ng BCCM mga paps. At ito ang kurbada na ito. Yan, medyo malapit na tayo. Maiksing tulay. Yan mga paps, nandito na tayo sa BCCM dito sa Bongabong. Yung kanan yan ay papunta ng Roxas at papunta ng Lisap. Yan. Ito naman kaliwa ay diretso ng bayan ng Bongabong. Ito mga paps. Dito rin naman ay meron ding diretso na daan papunta ng Roxas. Kaya lang doon sa kanan, yung tinatawag nilang bypass road para diretso na siya. At ito naman ang innovative dito sa Bongabong mga paps. Pagpasensyaan nyo na muna kung medyo malat ako. At ito mga paps, Innovative College of Science. Dito yan sa Bongabong mga paps. On the way tayo. Kasi kaya tayo pupunta ng bayan din ay nandun yung aking misis at susunduin natin. Nandun kay Mari niya. Yan, cellphone lang muna ang gamit natin ngayon pag vlog.
Tayo ay naka 0.6 na ultra wide. Dito yan sa Oppo. Oppo Reno 10 5G. At yan mga paps, ito ang Rusi. Dyan, may gasolinahan dito, Sea Oil. At dito naman sa kabila ay ang Shell. Yan, dito tayo nagpapalit ng gulong nun. Pang loob ng gulong. Nung time na tayo ay nasiraan. At ito ang ating Smash 150 naman ay dito ko siya kinuha sa Motor Trade, Bongabong. At sa loob ng 8 years ay wala pa din plaka. Ang year model nito ay 2016 mga paps. Yan. Hanggang sa ngayon, wala pa din plaka. Chill ride lang tayo. Bayan ng Bongabong. At ito ang Yamaha. Dito nga pala mga paps ay marami ding dealer ng mga motor. Kaya yung mga taga rito sa South ay pwede sila dito ang pumunta sa Bongabong. At dito naman ang kanilang 7-Eleven. Katabi lang ng LMR Gasoline Station. Yun. Ang laki motor nito. Harap natin. Lapad ng gulong. Medyo pabagal-bagal. At ito na ba ang kanilang Andok's dito sa Bongabong. At ito naman mga paps ang kanilang Catholic Church yan sa bandang kaliwa. At dito naman sa bandang kanto dito ay tayo ay kakaliwa na kasi doon tayo susundo.
Yan, kanto na ito. Signal light na tayo. 30 meters. Hop, wait lang. At yon, kaliwa. Mga paps. Dito na tayo. Kumaliwa na. Ay, ang banas. Tapos dito ay kakanan naman tayo. At ito mga paps, ang Puregold ng Bongabong. Ayan, kailan din ang nag-open yan. Puregold Bongabong. Yun. At tayo ay kakaliwa na dito. <laughs> Dami kasing pasikot-sikot din dito mga paps. Medyo maalog. At ito ang ano lang, police station ng Bongabong. At pagdating sa kantuhan ito ay kakaliwa tayo. Yon. Tayo ay kakaliwa. Dire-diretso lang. Puwaso. Medyo masilaw, <laughs> harap-harap tayo sa araw. Taas muna tayo ng visor, ang init. <laughs> At dito ay tayo ay kakanan. Ayan. Lapit na tayong basketballan. Parang mapista dito. Malapit na tayo. At yan lang mga paps, ano? Ride safe.